Latest incident na parang kinunan ba ng yung mga port staff natin, yung mga naka-station doon na
Well, nabasa ko lang din sa pahayag yun, pero bine-verify pa rin yata hanggang ngayon kung ano eksakto ang ginawa. Sa dulo, ang importante, huwag natin bitiwan ang ating pagmamayari, soberenya at kapangyarihan sa mga islang yan at karagatang yan. Subalit naniniwala pa rin ako na ang paraan ay dialogo at pakikipag-usap at hindi pa rin dapat humantong sa puntong magkakaputukan o sisiglaban digmaan sa pagitan ng bansa natin at ng bansang China at ibang bansa pa.
Ano yung level ng dialogue dun, sir? Kasi marami nang
Anumang uri ng dialogue, mataas man o mababa, sa pagitan man ng foreign affairs o hindi, sa pagitan man ng back-channeling talks o sa ating mga ambassador o special envoys o rektang itatalaga ng Pangulo at gayon din ng Pangulo ng China. Anumang level, importante ay bukas ang linya ng komunikasyon at nang hindi sila naghuhulaan kaugnay sa gagawing hakbang ng bawat isa sa mga susunod na araw at linggo. At ang pinakaayaw natin, magkaroon ng misstep dito o ika nga pagkakamali na pare-pareho nating hindi ninanais at gusto.
Sir, last one question. Kasi lagi namang ginagawa yung dialogue na yun. So anong magiging kaibahan nga ngayon na pwede magpaiba sa sitwasyon?
Anong mas gusto mo? Anong mas gusto mo? Tumigil tayo makipag-usap dahil hindi umuobra?
Hindi, just the same, sir.
Hindi naman siguro katanggap-tanggap yun.
Pero ano yung that will make a difference dun sa situation natin ngayon?
Kung hindi pwede noon, baka pwede na ngayon. Kung pwede noon, baka naman hindi pwede ngayon. Ang importante, bukas ang linya ng komunikasyon at ginagawa pa rin po natin yan. Hindi naman tayo pwede tumigil dahil anong option at alternative ang gusto nyo kung hindi pakikipag-usap? Ano pa bang naiiwan na option maliban sa pakikipag-usap o pagkakaroon ng bukas na linya? Dapat parating bukas yon. At tandaan nyo, nakasaad sa ating saligang batas na hindi tinatanggap ng Pilipinas, ng Estado ng Pilipinas, ang pakikipagdigmaan bilang isang paraan sa pagsulong ng ating foreign policy kaugnay ng ibang mga bansa.
Sir, update dun sa dialogue sa